Yan, dito sa Quezon, mangunguha kami ng pako. Ganto po yun.
Kaya hindi namin ni Kuya rin makita sa may pula.
Ganto po yung pako na kinukuha, na kinakain, ginugulay. Masarap ito. Ayan, ito yung pako na kinakain. Ganyan yan, yan. Yan yan, pako na kinakain yan. Ito, isama mo. Oh, dami na. Oh. Yan po. Ito po. Magkakatabi oh. Yan po. Yan oh. Sarap.
Atakihin namin yung ano para di sila makauwi. Diretso ka lang dyan.